Isang lumang distrito sa Maynila, nakilala ang isang negosyanteng Intsik na si Chua na kilala sa paggawa ng parol tuwing Kapaskuhan. Sa mata ng publiko, isa siyang marangal na tao, ngunit sa katotohanan ay ginamit niya ang tatlong batang kalye na sina Mika, Josh at Mike upang gawin ang kanyang mga produkto. Ikinulong niya ang mga ito sa isang maliit na bodega, pinilit magtrabaho ng walang pahinga at pinangakuan ng pagkain at tirahan na hindi naman natupad. Tuwing sila ay napapagod, kinakanta nila ang "Rain, Rain, Go Away" dahil sabi ng kanilang lolo ito ang magtataboy ng malas at magbibigay ng lakas ng loob. Ngunit kay Chua, isa lamang itong nakakainis na awit na paulit-ulit niyang naririnig. Dumating ang gabi ng pinakamalakas na bagyo sa Maynila. Walang humpay ang ulan at mabilis na pumapasok ang tubig sa bodega. Sa halip na palayain ang mga bata, ikinandado sila ni Chua sa storage room upang hindi raw masira ang mga parol. Habang tumataas ang tubig, mahigpit na naghawak kamay sina Mika, Josh at Mike at sabay-sabay na umaawit ng "Rain, Rain, Go Away." Ngunit nalunod ang kanilang tinig sa malalakas na kulog at sila'y tuluyang nalunod sa loob ng bodega. Ang kanilang mga katawan ay hindi na muling nakita at ang awitin ay nanatiling nakabibinging alaala ng kanilang pagkamatay. Pagkaraan ng ilang gabi matapos ang trahedya, nagsimulang mangyari ang mga hindi maipaliwanag na kababalaghan. Ang pamilya ni Chua, sina Carl, Monica at Waldo, ay isa-isang namatay sa gitna ng ulan. Natagpuan silang nakalutang sa kanilang sariling bahay, mga matay dilat at nakatingin sa mga parol na nakasabit sa kisame, na animoy gawa sa balat at ang liwanag sa loob ay kumikislap na parang mga matang nagbabantay. Sinasabi ng mga nakakita na bago sila mamatay ay may narinig silang mga batang kumakanta ng "Rain, Rain, Go Away" sa dilim. Sa huling gabi ng kanyang buhay, bumalik si Chua sa lumang bodega. Basang-basa siya ng ulan at nanginginig habang sumisigaw, humihingi ng tawad sa tatlong batang kanyang pinahirapan. "Patawarin niyo ako, hindi ko sinasadya." Ngunit sa bawat sigaw niya ay sumasabay ang malamig na tinig ng mga bata. "Rain, rain, go away." Habang inuulit nila ang kanta, unti-unting bumukas ang lumang pintuan ng storage room. Mula sa loob, lumabas ang tatlong aninong bata, basang-basa, nakangiti ngunit malamig ang mga mata. Pilit tumakbo si Chua ngunit mabilis siyang hinila ng mga kaluluwa pabalik sa loob ng bodega. Ang kanyang sigaw ay nalunod sa ingay ng ulan at mula noon, hindi na siya muling nakita. Ang tanging naiwan ay mga parol na nakasabit sa bubong ng bodega, kumikislap ng liwanag na kulay dugo kasabay ng mga tinig na kumakanta, "Rain, rain, go away, come again another day."